Ngayong araw, pag-uusapan natin ang isa sa pinakakakaibang pagkawala sa kasaysayan, ang pagkawala ng Malaysia Airlines Flight M H three seven zero. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong kwento ng krimen at misteryo. Noong Marso otso, dalawang libo't labing apat, ang Malaysia Airlines Flight M H three seven zero, sakay ang dalawang daan tatlumpu't siyam na pasahero at crew, ay lumipad mula Kuala Lumpur patungong Beijing. Ngunit makalipas ang isang oras, bigla itong nawala sa radar. Huling nakita ito ng military radar na lumilihis mula sa orihinal nitong ruta patungo sa timog ng Indian Ocean. Maraming teorya ang lumitaw: hijacking, mechanical failure, o sinadyang pagpapalubog ng piloto. Ilang piraso ng debris ang natagpuan sa Madagascar at Reunion Island na kumpirmadong mula sa M H three seventy, pero hanggang ngayon, ang buong eroplano ay hindi pa rin natutunton. May nagsasabi na sinadya ng piloto ang pagbagsak base sa flight simulation sa kanyang computer. May iba namang naniniwalang ito ay kinidnap o in-hijack ng hindi kilalang grupo. Ang ilan ay naniniwala pa sa mas matinding teorya na maaaring may kinalaman ang mga extraterrestrial o isang malawakang cover-up. Hanggang ngayon, ang pagkawala ng M H three seventy ay isa pa rin sa pinakamalaking misteryo sa kasaysayan ng aviation. Makikita natin kung hanggang saan ang hangganan ng siyensya at teknolohiya pagdating sa paghahanap ng mga nawawalang eroplano. Salamat sa panonood! Ano sa tingin mo ang tunay na nangyari sa Flight M H tatlong daan at pitumpu? I-comment mo sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. At kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated. Kita-kits sa susunod na kwento.